Hi everyone! Sa video na ito, pag-uusapan natin ang limang key prerequisites na kailangan mong magkaroon bago ka mag-resign at mag-start ng sarili mong business. Importante ito kasi maraming tao ang gusto mag-start ng business, pero madalas nilang nakakalimutan ang mga key points na ito na makakatulong sa'yo para mag-transition ng maayos, nang hindi nalalagay sa financial trouble ang sarili at pamilya mo. Isha-share ko ang mga insights kung paano maiwasan ang mga pitfalls at magtagumpay sa entrepreneurial journey. Pag-uusapan natin kung paano ang tamang reason, sapat na reserves, at ang pagiging resourceful, resilient, at may tamang roadmap ay makakatulong para magtagumpay ka sa malaking hakbang na ito. Bago tayo magsimula, don't forget to like and subscribe sa channel ko for more videos like this. Let's get started! Unang prerequisite, ang iyong reason o dahilan. Bakit mo gustong magnegosyo? Bakit mo gustong mag-quit ng trabaho? Napakahalaga ng malalim na dahilan para sa iyong desisyon. Maraming tao ang gustong magnegosyo para makatakas mula sa toxic boss, stressful na trabaho, o pakiramdam na walang control. Pero kung ang dahilan mo ay escape lang, baka mapunta ka rin sa negosyo na hindi fulfilling or hindi ka inspired. Dapat ang reason mo ay malalim dahil ito ang magiging why mo, ang magpapamotivate sa'yo tuwing may mga pagsubok. Sabi nga ni Simon Sinek, "Start with your WHY." Kung malalim ang dahilan mo, mas madali kang makakasurvive sa hirap at hamon ng pagnenegosyo. Pangalawa, ang iyong reserves. Ito ang iyong financial runway or savings na magagamit mo habang nag-uumpisa pa lang ang negosyo. Maraming aspiring entrepreneurs ang iniisip na ang kailangan lang nila ay pantakip sa kasalukuyang sweldo nila. Pero hindi nila napapansin ang mga hidden costs ng negosyo: marketing, equipment, legal fees, at iba pa. Tanungin ang sarili, kung mag-quit ka ngayon, gaano katagal tatagal ang savings mo bago maubos? Dapat alam mo ito para hindi ka ma-pressure at mag-give up habang nagsisimula. Pangatlo, ang iyong resourcefulness. Hindi ito tungkol sa dami ng resources na meron ka ngayon, kundi kung paano mo sila makukuha. Sa pagnenegosyo, kailangan mong gamitin ang limang currency: oras, pera, pagsisikap, pagtutok at isip. Sa simula, mas madalas na kailangan mong mag-invest ng oras kaysa pera. Pero tandaan, mas mahalaga ang oras kaysa pera. Kailangan mong mag-isip ng paraan kung paano makakahanap ng resources para sa iyong negosyo.
Pang-apat, ang iyong resilience o tibay ng loob. Ang pagnenegosyo ay hindi laging madali. May mga panahon na mahirap at maraming pagsubok. Kailangan mong maging handa at mag-develop ng bagong mindset. Dati sa trabaho, focus ka lang sa role mo. Pero sa negosyo, ikaw ang bahala sa lahat. Marketing, sales, operations. Kaya kailangan ng matibay na operating system para magtagumpay. At panghuli, ang iyong roadmap or plano. Kailangan mo ng malinaw at detalyadong plano para hindi ka ma-stuck o mag-false start. Ang bawat stage ng negosyo ay nangangailangan ng ibang strategy. Halimbawa, kung nasa simula ka pa lang at kumikita ng mas mababa sa 50,000 piso, ibang strategy ang kailangan kumpara sa negosyo na nasa multi-six figures na ang kita. Kaya dapat malinaw ang direksyon mo. Salamat sa panonood! Quick recap lang ng mga natutunan natin today. Una, alamin ang malalim na reason kung bakit gusto mong mag-start ng business. Ito ang magiging why mo na magpapatibay sa'yo through challenges. Pangalawa, siguraduhin may sapat kang reserves or financial runway bago mag-resign dahil maraming hidden costs sa pagnenegosyo. Pangatlo, maging resourceful or madiskarte sa pagkuha ng resources na kakailanganin mo para sa iyong negosyo. Pangapat, ihanda ang sarili sa pagiging resilient sa mga hamon at struggles dahil ang tibay ng loob ang magdadala sa iyo sa tagumpay. At panghuli, siguraduhin may malinaw kang roadmap o plano dahil ang tamang strategy at direction ang susi para mag-thrive ka sa bawat stage ng growth. Ang pinaka-importanteng life lesson dito ay huwag basta magmadali o mag-escape lang sa current situation mo. Be intentional, prepared, and committed sa path na pipiliin mo. Tandaan, ang entrepreneurship ay hindi lang tungkol sa pag-escape kundi sa pagbuo ng buhay at career na talagang mahalaga at fulfilling para sa'yo. Kung may natutunan ka sa video na ito, please don't forget to like and subscribe sa channel ko para sa mas marami pang videos na makakatulong sa iyong journey. Comment down below kung may questions ka or topics na gusto mong pag-usapan natin next. See you in the next video.